Hello guys! Hello po sa inyo. Ayun, tapos ko na po akyatin ang Mount Pico de Loro. Kahit na medyo nakakapagod, sobra. Yung ba tipong parang susuko na ako kasi hindi ko na kaya. Sobrang nakakapagod talaga. Pero uh, sa kabuuan, sobrang worth it. Kahit sobrang nakakapagod siya, yung view na makikita mo kapag nandun ka na sa tuktok ng Mount Pico de Loro, eh sobrang sulit, worth it. Kaya kayo, pag may time kayo dyan, eh pumunta na kayo. Akyatin nyo ang Mount Pico de Loro dito sa Ternate, Cavite. At syempre, magti-thank you ako sa Trail Adventours. Thank you! Kahit to, kahit mukha akong pagod na pagod, which is totoo talagang pagod na pagod ako kasi kagabi galing pa ako sa trabaho, wala, halos wala pa po talaga akong tulog. Kaya ito, dumiretso agad ako para umakyat ng Mount Pico de Loro. Eh sobrang pagod na pagod. Halos ngayon, parang gusto ko na sumuko. Pero yun nga, susuko pa ba ako? Inaakyat ko na yung tuktok, bababa na lang ako. Kaya lang yun nga lang talagang medyo mahaba-haba talaga. Saka nakakapagod talaga. Parang feeling ko ma-dehydrate na ako. Ubos ko na kasi yung tubig ko. Pero ganun pa man, thank you at eh, papunta na ako ngayon sa D E N R para mag-report. And thank you sa Trail Adventours. At yun nga po, sana nagustuhan niyo yung uh, handog ko sa inyo. At muli, samahan niyo po ulit ako sa aking mga susunod pang uh, naibang paglalakbay, pamamasyal, karanasan at kung ano na pa. Ako po si Ernani Dingding, ang lakwatsero niyo kaibigan dito lamang sa YouTube! Yay! Naakyat ko na ang Mount Pico de Loro! Whee! Ah, kahit medyo pagod. <laughs> Bye-bye!